Balik-bansa na ang tatlumpu't apat na Pilipinong naipit sa bakbakan sa Gaza. Ang isa nating kababayan kasamang umuwi ang asawang Palestino. Live mula sa N A I A sa Pasay, nasa frontline ang balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, bakit thirty-four lang ang nakauwi gayong apat na pung Pinoy ang nakatawid sa Rafah Crossing?
Cheryl, tatlo nga doon sa ating mga kababayan yung nagpaiwan na doon sa Egypt dahil yung kanilang asawa o yung kanyang asawa at o yung kanilang tatay din ay Egyptian national. So doon muna sila mananatili sa loob ng dalawa hanggang uh, tatlong linggo umano ay check muna nila kung magbabago pa ba yung sitwasyon sa Gaza dahil balak nga nilang bumalik. Yung isa naman ay buntis at hindi na pinayagang makabalik pa dito sa Pilipinas. So sinamahan muna siya nung dalawa niyang kaanak na Pilipino rin hanggang siya'y makapanganak. Kaninang hapon nga ay uh, dumating na dito sa bansa yung tatlumpu't apat nating kababayang Pilipino na naipit sa bakbakan sa Gaza. Isa sa kanila ay si Isabelita Babal o Balala at na bukod tanging O F W. Sa loob ng twenty-three years siya ay caregiver doon sa Gaza. Kwento niya, walang kuryente, walang tubig at wala nang makain doon sa kanilang lugar. Kaya naman wala na rin siyang balak pang bumalik dahil nga sa trauma na dinala ng giyera sa kanya. May isa pa tayong Pinay na nakausap na si Minerva Saba. Lubos naman yung kanyang pighati dahil hindi nasama sa bansa yung kanyang asawa. Nagkaroon kasi ng problema sa exit permit doon sa Rafah border dahil nga Palestino itong kanyang asawa. May isang Pinoy naman na nasama yung uh, kanyang Palestinong asawa at sila'y lubos na nagagalak dahil ligtas na nga na nakabalik dito sa Pilipinas. Sabi ng Department of Foreign Affairs, pwede itong manatili o pwedeng manatili yung uh, Palestinian spouse sa loob ng anim na buwan hanggang isang taon at may arrangement, special arrangement na kinonsider itong Department of Foreign Affairs uh, para sabihin na balikbayan nga itong Palestinian national. Kaninang umaga, apatnapu't dalawang Pinoy rin yung nakalabas pa sa Rafah border at papunta na sa Cairo, Egypt. May labing apat naman na hindi tumuloy dahil nagkaproblema sa exit permit ng, kaling, ng kanilang uh, Palestinian na asawa. Patuloy namang kinukumbinsi ng D F A ang labing apat na Pinoy na tumawid sa Egypt kahit hindi kasama ang kanilang mga dayuhang asawa. Cheryl, nakausap nga natin kanina si uh, D F A Undersecretary Eduardo De Vega at uh, sinabi niya sa atin na bago pa umuwi dito sa Pilipinas yung ating mga kababayan ay binigyan na sila ng uh, one thousand U S dollars. Ito ay per family na yung mga umuwi dito. At sabi nga ni Usec De Vega, sana yung uh, natitira pa natin na mga kababayan doon sa Gaza, which is fifty-three yung count, no, as we speak, ay uh, makauwi at makumbinsi nila yung ilan din doon, yung nga, yung labing apat na hindi nabigyan ng exit permit yung kanilang mga asawa. While yung iba ay ayaw talagang umalis dahil nga nandoon na raw yung kanilang buhay. Sa ngayon, Cheryl, ang pagkukumbinsi ng D F A ay para na rin sa kaligtasan umano ng ating uh, mga kababayan doon dahil ang siste pala sa Rafah border crossing ay by schedule yung ginagawa ng Egyptian government. So, uh, halimbawa ngayong araw ay ibang nationality yung palalabasin, sa susunod na araw ay iba naman, at ngayon ngang araw ay uh, mga Pilipino. So yun yung hinahabol. So ngayon, oras talaga yung kalaban nitong gobyerno at yung iba pa nating mga kababayan na nasa Gaza. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.